Wala talagang atrasan.
Oh, walang galaw. Walang atras, walang abante. Ayun na mga ka-project, na ikabit na po yung dalawang burner, ano, no? Ayan na po siya. Yung magkakabit. Ayan. Yan po, hindi na po, hindi po siya magalaw mga ka-project. Dahil nga dito sa mga lock na inilagay natin, ano? Yan. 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 May mga lock po yan mga ka-project. Kaya hindi siya basta-basta kung gagalaw. Yan.
Kailangan po yan, pag gagawa po kayo, kailangan may lock yan. May mga lock po yan, no? Ganyan po, pagka gagawa po kayo, kailangan unahin nyo muna yung ano, loob bago nyo po balutin, kasi mahirap na po yan balutin pagka mahirap na po maglagay pagka nakabalot na. Yan po mga ka-project, ano. Yan po yung tips sa mga baguhan na magagawa po ng food cart. Yan po, no. Yan. Silipin nyo po ng maigi. Yan po. Yan. Ngayon po, tuloy po tayo sa pagbabalot. Update lang po yan sa mga ka-project, ano. Pero ito po yung tips ko sa inyo sa paglalagay po ng mga kalan, no, mga burner. Dapat mayroong lock sa likod. Yan. Nakapaikot po ng lock yan. Yan po mga ka-project, ano po. Maraming, maraming salamat po. Bye.